Narinig mo na ba ang tungkol sa Loch Ness Monster? Ang halimaw na sinasabing nakatira sa ilalim ng lawa sa Scotland? Matagal na tong kwento, pero ngayon, may mga bagong ebidensya na naman. Kamakailan, may mga sonar scans na nakakuha ng kakaibang bagay sa ilalim ng Loch Ness, isang malaking anino na gumagalaw halos kasing laki ng bus. May ilan pang underwater microphones na nakadinig ng kakaibang tunog, parang mabagal na ungol ng malaking nilalang. Siyempre, may mga nagsasabing, baka isda lang o debris yon. Pero may mga eksperto rin na nagsasabing posibleng may hindi pa natutuklasang hayop sa lalim ng lawa. At isipin mo, ang Loch Ness ay may parte na mas malalim pa kaysa sa dagat. Real creature ba talaga si Nessie? O isa lang siyang urban legend na pinalaki ng mga kwento at larawan? Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang ilalim ng Loch Ness. At baka nga, may mga matang nakatingin sa atin mula sa dilim ng tubig.